Sa isang tahimik at malamig na umaga ay inumpisahan ko agad ang paglilinis dito sa gilid ng aking kubo cottage. Isang araw na ang lumilipas mula nung nag-check out ang aking mga guest na galing pa sa Bien Unido, Bohol. Maaga pa lang ay akin ang inumpisahan ang paglilinis para matapos din ako ng maaga. Nakasanayan ko na kapag mayroong mag-check out sa aking kubo cottage ay maaga pa lang ay abala na akong naglilinis sa labas ng aking bahay. Pagkatapos dito ay pupunta din kami sa farm at mamimitas ng papaya at saging. Sa puntong ito ay dama ko ang kalam ng aking sikmura at ako'y nagugutom na. At agad akong umuwi ng bahay para kumain ng agahan. Ito ang aking kakainin ngayon, may kinilaw akong lukot at meron ding sea urchin na ang tawag dito sa aming isla ay padya-padya.
Kain tayo mga ka-frontyard. Lukot at sea urchin ang agahan natin. Punta kami sa farm.
Pagdating namin sa farm ay agad akong nag-spray ng insecticide sa aking mga tanim. Laganap na kasi ang mga fruit flies dito sa aking area. Kapag nakagat na ng mga fruit flies ang mga prutas dito sa loob ng aking farm ay agad nasisira.
Ikaw, voltira ka. Kol. Pag na kol. Daming bunga ng limonsito natin mga ka-frontyard. Mm. Ano kulo? Naghanap kulo? Kulbe. Ano?
Diri dapat eh.
Sige.
Okay.
Pili nagbalanghoy.
Ha?
Daon. Daon.
Tara, Kol. Imo na nang gipakita ni nangka.
Ay, ba. Ah, may sara.
Oh, darawa da, gamay pa. Ito, mayroon na naman tayong langka mga ka-frontyard, oh. Yan. May maha-harvest na naman tayo. Meron na naman tayong hihintayin
Ulam.
nangka na mahinog. Ha? Doon naman kami sa Area four mga ka-frontyard. Kukuha tayo ng saging doon. Pumunta lang, ta- pumunta lang tayo dito para kumuha ng kapayas. <laughs> Kunti lang ang nakuha natin. Kaya punta tayo doon sa Area four para saging naman ang kukunin natin. Tara. Malalaki na yung ating minarkot na kalamansi mga ka-frontyard, oh. Apat ito sila. Tapos yung suha natin, ito na oh, laki na. Hmm, ito yung kalamansi natin na minarkot. Yan oh. Oh, oh itong isa, maraming bunga. Oh, kita mo. Bunga na. Ah, dali, ma mabilis magparami ng ng uh, limonsito. By marketing mga ka-frontyard. Madaling pasanayin.
Ngayon ay nandito na tayo sa Area four at dito ay kukuha tayo ng isang buwig na saging.
Ha? Ha?
Tamungan bro.
Ah, bunga na oh. Naghanag bunga. Ano pod?
Ang bawal.
Ah. Naghanag sagbat.
Balahon na nang tagko.
Mama, ah na na na. Dagko na nabuhi man ang akong kuan ah. Saba.
Matag isa ni.
Ko ni.
Bahay ko bo.
Adaro ba ni matag isa rin.
Kahit mo. Kahit.
Naghanap puso. Naghanap puso og kuan lagi.
Kailangan natin tanggalin yung puso ng saging mga ka-frontyard para malalaki yung buok, yung ano niya, yung buok. At saka maiwasan natin yung sakit na bugtok.
Gol!
Diyan nagumpisa. Marami ng dumi. Masukal na ang area four natin mga ka-frontyard.
Silan. Nicole! Magsundang!
Pero call.
Ano ba?
Mao man to. Anay daghang puso ba? Ang puso mo sa uwan lang.
Ano duha pa katabulig?
Usa eh.
Oh. Ada ada na ka, Gol.
Oh. Manghimuso mi mga ka-frontyard. Yung puso ng saging wala na, tapon na lang to.
Gulay, Gol.
Dito sa probinsya, yung ganito wala na, tapon na yan.
Magulay na. Layo na.
Pero gulayon daw, maggulay si Michael.
Sabi na lubihan,
Dalahan na kol. Gulayon.
gabi nga mo na gitilaan gabi basta kay gitilaan ay.
Gugulayin natin yan. Uy, ano?
Diyan pesa.
Sayang mga
Nolian na bitaw.
ano di ana na nanindot na, nagko na, tambok na eh.
Nagko naman na yo.
Tambok na po sila.
Namay.
Oh, si mga ka-frontyard, si Elias ng Pangangan, oh. Si, pakitaan sila sa sayo ni Elias. Kol be. Pakita kol, dali kol. Sige na. Ah, di atay napuwakan nga lubi mga ka-frontyard. Dira nahulog oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. May nahulog na niyog. Limang piraso. Lima kol, anim. Dito. Kol. Soda kol. Oh. Matagal na na matagal na na hindi na kupra mga ka-frontyard, kaya ito nahuhulog na nahuhulog na ang ating mga niyog sa puno. Kol. Sa Gol sa tara sa ta. Hmm. Naghana eh. Wala na.
Bye, Tommy.
Mga kasagingan. Ka-frontyard. Kumusta ang atong ka-frontyard?
Okay raman?
Ay, kol.
Ngayon ay uwi na kami. Tapos na kaming mag-harvest ng isang saging, isang buwig. Pero maliit lang.
Pagdating ko sa bahay ay agad kong kinuha ang mga na-harvest kong kakao noong isang araw. At ito ay aking bibiyakin at kukunin ko ang mga buto para sa fermentation.
Several days later.
Mula dito sa Pangangan Island, Calape, Bohol. At ito ang Frontyard ni Joe.